Dali.
Dali, pata.
Hello.
Ayan guys, may bagyo tayo mamaya. Mamaya daw ang dating. Ingat tayong lahat. Bagyong Pipito. Pipito nga ba yun?
Hmm.
Pipito ano? O, ingat ang lahat. Tapos sa mga bahaing lugar, tabing dagat. Ay mga nasa bundok na malalambot na ang lupa. Lihis ang kamay o ang talim. <laughs> Ang talim, ano.
Hmm.
Bago pa yan eh.
Alin?
Talim.
Hmm, luma nga yan.
Yan ba yung luma? Nasaan yung bago?
Wala.
Sa libo na ang ganito ito.
Yan.
Hmm.
Kapal pa.
Yan pa yung kinagay. Ginagay kay Ninarda.
O yan guys, tinamaan ulit ng kulog. Dun sa mga nagko-comment na <laughs> tinamaan ng power saw. Ayan, oh, madami ito. Ilan na rin? fifteen daw. Hmm, dami. Apat ang patid.
Hanggang twenty.
Hanggang twenty puno. Jackpot na naman. Yan mga idol. thirty ang dala ni Poging Castor. sampung piso ang isa. Sulo na naman ako. Bukas aahon na nga aking mga kasama.